Otsukare, otsukare. Kakahatid ko lang sa pamangkin ko sa station sa Joko. Tapos papunta naman ako sa anak ko. Kasi magkita kami ngayon, nagutom siya. Sabay kaming uuwi. Kaya tingnan niyo si Haponesa, makikita niyo ngayon. Ayan na, si Haponesa. Doko ni yakiniku. Hi. Hi. Hi, dog. Nakasuta. Na, nagutom mo. Nagutom. Chumiti yo. <laughs> Kakain daw kami ng yakiniku. Okay, yakiniku tabiru. Futari dake? Shigoto? Ah, ganbatte. Oh. Hoshi. Totte. Ayan, magyakiniku kami. <laughs> Kore de iyo, mami. Suri mami de. Iyo. Chanto tanonda? Yakiniku. Na, koko no namai wa nanchu no? Ha? Ana? なんか美味しそう。これカルビ。カルビ大好きね。Siya yung mag ihaw-ihaw. Uy,しっかり焼いてね。 <laughs> Yan, kakain na kami. Ang mga Pilipino magluto ng yakiniku ay lutong-luto talaga. Wala kami maiwang mag-color. Otsukare, otsukare. Ayan. Tapos, mm, tapos na kaming mag-yakiniku. Pupunta na, na naman kami ng Donki. <laughs> Ibanding natin ang ating anak. Habang ay sasama pa siya. <laughs> Wow. <laughs> Doko iko? Nani kau? <laughs> Ayan, punta kami ng Donki. <laughs> Wala namang pasok si mami niya bukas, kaya okay lang, kahit late na uwi. Ayan siya, oh. Siya lang yung nag-color ng buhok niya. Kawaii ni Yumi. Kaminoki ga niau. Kakkoi.
Ah, inaakyat ba naman ako ng fourth floor? Yumi, mate. Ah, mo, shindoy yo. Mami. Shindoy. Rahi ka. Ah, ah. Ano rin din ako, sito.